Hello guys, ayan, cooking time tayo. Ayan, magluluto ako ng bamia or okra. Ito yung okra, o diba? Maliliit na matataba, o diba? Ang sarap nito, maliit na ma- pero mataba, o diba? Sulit. Ayan, sasabawan ko siya. Nagisa lang ako ng sibuyas, bawang, tapos nilagay ko yung manok. Nilagyan ko siya ng kaunting sarsa, kamatis, tsaka Arabic spicy, konting asin. Tapos ayan na. Inisa-gisa ko lang siya. Tapos lagyan natin siya ng tubig. Ayan, ganyan lang karami yung sabaw. Tapos, pwede na rin nating ilagay yung ating bamya. Ayan, or okra. Para pag kumulo, sabay-sabay na siya. So, ganyan lang guys. Ayan, hintayin lang natin siyang maluto. Siguro mga thirty minutes. So, luto na yan. So, hintayin lang natin. O, diba? Kumukulo na ang ating bamya. O, diba? Malapit na yang maluto. Diba? Kumukulo na siya. So, tingnan natin. O, diba? Kumukulo na ang ating okra, ang ating bamya. Diba? Ang tataba pero ang liliit, diba? O, diba? Pareho lang yan. Maliit na mahaba or mataba na maliit. So, anong bet nyo? Ako, okay lang yan kahit ano. Pareho lang ang lasa niyan. Okra pa din yan. Masarap pa rin yan. So, healthy okra. Malapit na siyang maluto. Alam, konting trivia lang guys. Alam nyo ba, gustong-gusto nila ito dito? Karamihan sa mga Arabo, gustong-gusto itong okra. Saka yung saluyot. Kasi sa paniniwala nila, very healthy at maraming vitamins. So, yan, malapit na ang ating okra. So, ayan guys, luto na ang ating okra or ating bamya. O, diba? Ganyan lang kasimple yung soup nila pag gusto nila ng may soup yung kanin nila. Ayan. Okra lang, diba? Okra na may manok. O, dito lang ako nakakita ng sinabawang okra. Pero masarap po yan. Ayan, tikman natin. Tikman natin. Mm, mainit. Ah.